Tingnan mo yung mga pabahay na nilagay doon, ilang presidente yung dumaan. Oh, binaboy lang nila yung norte. Ang ganda-ganda ng norte, nilagyan nila ng mga bahay na halos kahit aso, hindi matirahan eh. Hiningi ko yan kay President Duterte, sabi ko, ayusin ko na lang yan, i-turn over nyo na lang sa amin. Di ba na-turn over lahat yan sa amin? Hahanapan ko na lang ng budget, gagawa ko lang ng paraan. Ginamit pa ng kalaban ko, sinabi ng kalaban ko, maraming bahay dyan, bakit hindi mo na pamigay, Mayor? Hindi nga binibigay sa akin, pwede ko pamigay yung hindi akin. Ano ba yan? Hindi ba? Bakit ko naman pahirapan yung mga tao? Why will I be mayor? Kung pahirapan ko pa, hindi ba? Oh. Kaya ako, papasalamat ako, hindi dahil pinsan ko, maganda yung ginawa ni B B M, nag-download siya, one hundred seventy million to repair the houses. Akalain mo, houses that were never used and we have to spend one hundred seventy million to repair them. Ang kalokohan yan. Oh, doon ako naghihinakit. Pagkatapos papakita natin ang gaganda ng kalye, ang gaganda ng tulay, ang gaganda ko ano ng mga project, pagkatapos sariling bahay ng Pilipino, binaboy. Sino hindi magagalit doon? Tapos gagawa sila ng design ng bahay, apat ang anak, isang kwarto, kaya marami tayong kasong incest. Oh, saan ang direksyon natin? Saan ba tayo papunta nito? Oh, paano yung susunod na henerasyon ng Pilipinas? Paano tayo makaka- makaka-harness na magagaling at magagaling na leader? Dami umiiyak sa akin ng estudyante, hindi ka makapag-aral. Bakit? Nasa isang kwarto ka? Makapag-aral ka ba niyan? O, yung iba pa nga dyan, yung isa, kapatid, bagong panganak. Iyak ng iyak yung baby, puyat, papasok sa eskwela, puyat. Oh, mali. Sistema. Maraming units, kaya ako, hinahabol ko doon, mabigay ko na sana yung titulo. Ang problema dyan, maraming babayaran pagbigay ng titulo. Pero yung mga gagastusin para sa titulo na sinagot na ng syudad, yung sinisingil ng syudad. Pero yung sinisingil ng national government, hindi ko naman kaya pa-exempt yun. Kailangan humingi ng exemption sa national government yan. Diba? Kasi pag nabigyan ka ng titulo, siguro naman, aayusin mo na yung bahay mo. Kahit kakulang-kulang ng mga paggawa ng gobyerno, ayusin mo na lang yun, di ba? Oh.
Na, na, nabigyan na lahat siya sa, ano, sa Tacloban, na i-turn over na lahat ng pabahay.
May
Hindi.
ilang units lang, Mayor, yung na-turnover sa city?
Hindi. More than half na hindi pa.
Under fourteen thousand, sir?
More than half ang hindi pa na-turn over.
Yung sa Salvacion, sir,
Yung tinurn over sa akin, yung mga ano, yung mga, hindi, yung mga tinurn over, maraming tinurn over sa amin, yung mga kalye, yung mga common spaces.
Sa city. fourteen thousand nga house.
Kaya yun, nalagyan ng eskwelahan ng DepEd.
Yan ang mga na-turnover. Pero hindi namin malagyan, hindi ko rin maayos eh, pag hindi turnover sa akin eh. Yung iba, kinaso. Jesus, yung kaso na yan. O tignan mo yung ginawa nila dyan sa may ano, sa Tagpuro, na pabahay para sa mga opisyal. Di ba? O, ilang taon na yan? Magte twenty years na yan, no? O, sira-sira, kaso. Eh, wala, tulog yung kaso na yan. Mas gusto pa nga ata ng kontraktor, nakasuhan siya eh. Dahil alam niya, mas matagal yung kaso eh.
Mayor, yung one hundred seventy million, ilang bahay po yun na?
Marami, maraming bahay yun. I'm trying to stretch it to several thousand houses. Para lang matirahan.
So yung fourteen thousand.
Kasi alam nyo, ang naging problema ko doon, ganito yun eh. Marami dyan, mga thirty percent ng mga dyan, ng mga pabahay na yan, hindi naman yan ano eh, hindi niya yung original recipients eh. May kalokohan nangyari doon eh. Kaya sinasabi ko sa mga tao sa barangay, huwag nyo naman ibaligya, huwag nyo ibenta. Kakaproblema ako eh, binibenta ninyo eh. Iba dyan eh, hindi ginawa ng two-story, three-story. Eh, pag ginawa mo two-story yan, yung assessment niyan, pagbayad ng tax, natural, mas mahal. Eh, two-story ka na eh, parang dalawang bahay yan eh. Oh. Diba? Kailangan alam nila yan. Ano bang ibig sabihin yan? Oh. Eh, minsan, malabas pa nga sa Facebook, may binibentang bahay doon. Mga tao sasabihin, Mayor, pabahay, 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 ano, para pambenta. Ano to, realtor? Naging Tacloban City Realtor na kami. Ay, nako. So these are the things I'm just saying that, you know, be careful. But I'm also careful, and you know, the Taclobanos, as your mayor here, inaayos ko rin na kailangan lahat ng mga project dito maayos. Ayoko naman overprice, ayoko naman project na walang gamit. Diba? Ayoko naman after two thousand twenty-eight, katakot-takot, imbestigahin tayo. Mag-take advantage tayo. Hindi, hindi ako pumapayag ng ganun.